Ito, at ito, at mga ito ay tinatawag na Moringa oleifera. It is a Moringa oleifera and its scientific name. Ano nga ba ang tawag dito sa Ingles? Ang tawag dito sa Ingles ay horseradish tree, miracle tree, o di kaya naman ay drumstick tree. E ano naman ito sa Filipino? Ang tawag dito sa Filipino or Tagalog ay malunggay or malunggay tree. Ano-ano nga ba ang mga benepisyo ng mga malunggay? Ang mga benepisyo nito ay rich in vitamin A, C, and E na kung saan ay good for the skin, eyes, and immunity. High in calcium and iron. It's good for the bones and blood. At isa pa ang kagandahan dito, known to help and increase breast milk production. It has a natural antioxidant and anti-inflammatory. And also, it can help to regulate a blood sugar and cholesterol. Leaves, pods, seeds, and even roots are very useful. Paano nga ba nabubuhay ang malunggay?
Mga kondisyon na kailangan para mabuhay ang malunggay. Araw, kailangan ng maraming sikat ng araw. Lupa, gusto nito ang maluwag at hindi palaging binabaha. Tubig, matibay sa tagtuyot pero mas maganda kung nadidiligan paminsan-minsan. Klima, bagay sa mainit at tropical na klima tulad sa Pilipinas. Kaya madaling buhayin ang malunggay kasi kahit itusok lang ang sanga sa lupa, tumutubo na ito.
Kaya kung gusto nyo na maging malusog at magiging masustansya ang inyong mga pagkain, ay subukan nyo kumain ng mga malunggay. Kasi ang malunggay ay nakakatulong ito para maging malusog at makaiwas ka sa sakit. Kaya ano pang hinihintay nyo? Magtanim na kayo ng gulay kasi ang gulay ay pampahaba ng buhay. Nakakatulong ito lalo na meron kayong mga sakit at nakakatulong din ito para maiwasan na kayo ay magkasakit. This is Alexis Malinao Genobata at your service. Bye-bye! <laughs>